So what up mga lods, this is Ian T V and welcome to my channel. So ito nga pala yung Bajaj natin na kinonvert natin sa four pin C D I. So marami kasi ako nakikitang comment na palyado daw yung mga kinonvert nila na four pin C D I sa mga Bajaj nila. Mahina daw yung hatak o nawawala yung hatak pag nireb. So ito naka pang Fury siya guys na classic. So yung mga new breed kasi na Fury, meron ng ano yun eh, may, may limit na yung mga C D I no, hindi katulad ng classic. So kung wala kayong makitang classic na kasi mahirap na maghanap nun, pwede namang mag ano kayo racing C D I. Matataas na yung mga limit nun. So ayun, bago ko ipapakita sa inyo yung ano, yung pag-convert sa magneto, bago ko ituro sa inyo, iparinig ko muna sa inyo yung ano, yung rib nito. Ito, naka-Fury siya. Para marinig nyo talaga na walang palya yung hatak niya. Pero kung ayaw nyo namang galawin ang magneto, pwede kayong magpang T M X one five five na ano, C D I. Pero para wala rin nangyari, para ka lang rin nag, ano, nag-stock ng C D I da. Maganda talaga yung four pin C D I. Lalo na yung mga pang racing na four pin. So ang nagustuhan ko dito guys, nung na-convert ko siya sa four pin C D I, wala na siyang delay pag nire-rev mo, nilalaro-laro mo yung ano, yung throttle. Unlike doon sa stock pa yung ano, yung C D I nitong boxer, pag bigla mo siyang ni-rev, parang may delay siya bago siya humatak. So itong sa four pin C D I, ganda ng response niya. So at sa mga hindi pa pala alam kung paano i-wirings yung four pin C D I sa mga Bajaj natin, so meron tayong ano niyan, lumang video. So i-search search nyo na lang kung gusto nyo malaman. At ito na mga lods, meron tayong dalawang sample dito na magneto. Yan, ito magneto ng Kawasaki Fury one two five. Yan, four pin C D I. At ito naman yung sa mga stock ng Bajaj. Yan, ito sa kanya pang rouser. Yung pang rouser kasi at saka pang boxer, same lang sila ng magneto. You know, ang haba ng sa mga Bajaj, no? Ang haba ng patayan niya, yung contact niya sa pulser. Yung sa four pin, maiksi lang. Yan, ito ang haba. Kung titingnan mo, ang lapit niya na sa timing sa sobrang haba niya. Kaya pag kinonvert mo siya sa four pin C D I tapos hindi mo ginalaw ang magneto, matik talaga papalya siya sa hatak. So gagawin niyan, gagayahin mo ito. Kaya ito lang rin kahaba dapat. Ito ang layo pa sa timing, oh. Pero iba rin kasi yung timing nito eh. Ang gagayahin lang talaga nito yung ano niya haba. Pagpatay ng ano, pagpatay ng pulser sa contact. Yan, so bali mag-iiwan ka lang dito ng kasing ano, kasing haba nung sa four pin C D I na Fury. So ito lang yung sekreto dyan lods para hindi pumalya yung hatak ng ano nyo, kinonvert nyo na four pin. So gayahin nyo lang yung haba nito sa gitna na yan.
Yan, mga sixteen, sixteen millimeters. Yan, yan ang iiwan nyo dito sa kabila naman. O dito kayo magbawas yan. Yan ang iiwan nyo. Yung the rest papunta sa timing, burain nyo na yan ng grinder. Grinderin nyo lang yan, sagad. Yan, tapos iwan lang na mga ganyan, sixteen millimeters. Yan, katulad nito. Yan, so yun lang yun. Kapag natabas nyo yan, pwede na kayong gumamit ng mga four pin C D I, mga racing, mga pang racing racing natin na four pin C D I. At syempre Lods, kung bago ka pa lang sa channel ko at nagustuhan mo naman ang ating video, huwag mo kalimutang mag-support. Please subscribe and click the notification bell para sa sunod pa natin mga uploads. Always ride safe.